Narito po ako sa harapan niyo ngayon uma, upang tumulong ng buong puso abot ng aking makakaya upang makapagbigay linaw sa katanungan sa ito. nito. Uh, naintindihan ko po na hindi lang mainit ang isyong aking kinakaharap. Sa kasol ko yan. po ang galit sa aming mga kasama sa DPWH dahil sa mga nabanggit na mga sinasabing katiwala sa aming ayan siya. Uh, hindi ko na po titingnan to. Ito po galing sa puso ko. Ah, uh, nangangamba po kasi ako sa seguridad ng, <coughs> ng, pamilya ko. Um, ito pong aking salaysay. Ay, marami pong mga tao na mababanggit. At ako po ay humingi ng tawad sa mga tao na to. Pero kailangan ko pong sabihin yung katotohanan. Magandang maga po sa inyong lahat. Tinatanggap ko po, po na ako po ay hindi nakasagot sa maraming tanong ng mga nakakaraang huling araw upang maproteksyonan ang institusyon na aking sa loob ng tatlong Sa Sabalit, nitong mga nakang araw, ako po ay nakapag-isip-isip na tumulong na lamang po sa investigasyon na to para po sa bayan narito po ako sa harapan nyo ngayon uma, upang tumulong ng buong puso, abot ng aking makakaya upang makapagbigay linaw sa katanungan sa Mr. ito. Uh, Naintindihan ko po na hindi lang mainit ang isyong aking kinakaharap sa kasalukuyan, ko yan. po ang galit sa aming mga kasama sa DPWH dahil sa mga nabanggit na mga sinasabing katiwala sa aming siya. Uh, hindi ko na po titingnan to. Ito po galing sa puso ko. Uh, nangangamba po kasi ako sa seguridad ng <coughs> pamilya ko. Um, ito pong aking salaysay. Ay marami pong mga tao na mababanggit at ako po ay humingi ng tawad sa mga tao na to pero kailangan ko pong sabihin yung katotohanan. Ngayon ko lang po sa ating buting chairman at sa ating secretary justice po na maproteksyon din po yung pamilya ko. Medyo napakabigat po ng mga babanggitin ko rito at ito po ay ah uh, malalaman po natin ngayong umaga at ako po ay uh, in good faith uh, sa lahat po, sa lahat po ng mga senador nandito, sa ating sekretary at sa mga nandito po lahat. Uh, isimulan ko na po ang aking uh, inandang salaysay. Your Honor. Sa akin pong sa akin pong boss na nabanggit po nung nakarang hearing ng aming kasama Undersecretary Roberto Bernardo po. Una ko pong nakilala si Yusek Bernardo taong 1997. Kami po ay magkasama sa Los Baños po. Hanggang dumating po ang panahon na ako po ay na-appoint na District Engineer sa Bulacan. Sa taong 2022, nagsimula pong magbaba ng pondo sa akin si Yusek Bernardo. Uh, ah, nandito po ang detalye kung ilan po at magkano ang ito po ang unang taon po 2022 ay 350 million po ang kasunduan po ay uh, 25% po para sa proponent at ako po o yung driver ko po minsan ang nag-deliver po sa kanya noong 2023 po meron na rin po mga bumaba uh, dito po naka-specify po lahat kung ang titulo ang title po ng project amount at kabuang ibilaba po ang aking boss. Ang iba pong sistema, uh, sa simula po ay nagpapabigay po ng pauna lang pong 10% pag po lumabas na po sa pag po. Tapos po, uh, ang kabuan po ay paglabas po ng GAA. Pag po sa GAA, may lumabas na wala po sa NEP, ibig sabihin po noon, uh, maari pong, hindi ko lang po alam procedure, maari pong sabay kang po yun pumasok. Uh, andito po lahat po ang detalye sa aking silumpang salaysay. At uh, mayroon pa pong mga UA po, ang program locations uh, allocations po yata yon na naibabaran po sa akin noong 2024. At uh, hindi naman po lahat yun ay sari-sari uh, pong uh, project po yata yun. 2.85 billion po. Uh, yung pong sa 2024 na UA, uh, bukod po yung meron pong BICAM uh, and NEP, dito po lahat po ang detalye. Ito lang po kasi yung record na uh, nakuha ko po sa, sa sariling file ko po. At yun po ay uh, meron pong portion doon na merong 30%, meron pong 25%, depende po sa proyekto. Ang uh, huli po ay itong 2025. Meron halagang uh, 2.55 billion po. 1.65 sa NEP at 900 million sa GA. At ganoon din po ang uh, sinabi sa akin sa proponent po. Ah uh, doon po sa sinasabi na mayroon daw pong um, ang ating Senator Jigoy Estrada mm na -hmm. di umano'y mayroon pong sa listahan na pinakita po nung nakarang hearing. Uh, yun po, ako po ang nagpasa ng listing po kay Yusek Bernardo. At ang sabi niya po ay meron, meron ka pa bang kailangan uh, na worth 355, yun na daw po yung natitira. So ako po ay nagpasa ng listahan sa kanya. Ang uh, pagkakabanggit lang po sa akin ay meron pang extra si SJE. So nung lumabas po yon uh, sa kanya ko rin po bilangay pero wala po akong direct na komunikasyon kay Senator Estrada at wala rin po akong hindi po ako ang nagdadala wala po kaming hindi ko po nakakarap Senator Jinggoy po si Jose Bernardo lang po ang kausap ko doon naman po sa nasabi noong nakarang hearing po about the 600 million kay Senator Joel po ang totoo po noon yung po ay multipurpose building ang request niya po talaga dahil hindi naman po na ma-accommodate, nung nare-report ko po sa kay Yusek na hindi naman po, hindi po ma-accommodate yung request. Uh, nagkaroon po ng idea, kami dalawa po ni Yusek Bernardo na tapatan na lang kung sa kwentahan lang po na ang proponent ganito, uh, parang daw po mapagbigyan. So, uh, nagpasa po ako ng listahan without the knowledge of Senator Joel. So, lumabas po yung, yung pondo, I think, uh, UA po. So, hindi po alam ni Sena, yun po ang pinalit namin sa multipurpose building. Wala pong alam si Sen. Joel. So, yung bilanggit po na mayroon pong 25%. Ako po ang, at si Yusik Bernardo ang nag-usap na ganoon na lang ang gawin para daw po matapatan man lang yung 1.5 bina request po. Uh, inayos ko po lahat yun, at uh, dinala ko po sa tauhan lang po ni Sen. Joel, sa in Bukawi po. Um, ang sabi ko po sa kanya, baka pe pwede, pakibigayin mo lang ito kay boss. Ah, tulong ko to, kung ano man ang future na plano niya, yun po ay tulong ko. Pero hindi niya po alam na doon ko po kinuha sa flood control po. Ang pangapat po, taong 2021, nakilala ko po si Congressman Saldico. Sa pamamagitan din po ng... Uh, numero po binigay lang po sa akin ng uh, ni Bernardo. Hindi ko po Kasi po hindi naman po kasama siya nung kami nagkita sa Sangrila, BGC. That was 2021 po. Ang unang usapan po namin ay susubukan pong makapagbaba ng pondo kung pwede pe po sa distrito ko. Taong 2022 po, unang bumaba po ay nakakalaga ng, tanda ko po, nandito po sa record, ay 500 519 po ang pagkakatanda ko po. Uh, after po noon, 2022, so yung 519 po, ang... Excuse me, o, engineer, para mas maliwanag, basahin mo na lang yung sinumpaan salaysay mo, para hindi ka naliligaw. Para wala na umit, wala na dadagdag, mag ka doon sa sinasabi mong yes, sinumpaan salaysay. Ito po. Simula mo na lang doon sa, sa simula, basahin mo na lang ng dahan-dahan. Noong Agosto o September 2021, nakakilala kami ni Congressman Saldeco. Simulan n'un sa simula mo na yung sa simula nung JS nang yung, uh, yung salesage. huwag na yung uh, opening. Wala ko nakilala si Undersecretary uh, Roberto Bernardo. Ah, uh, nakasama kami sa Laguna. Ah, uh, promote siya nang uh, nag-promote siya uh, hanggang Undersecretary. Si Yusek Bernardo ang tumulong sa akin para may talaga ako bilang district engineer sa Bulacan First DO noong 2019, panahon ng Secretary ng DPLB, si Secretary Mark Villar. Uh, noong panahon na yon ang tanda ko po, Secretary, Under Secretary for Operations sa Bisaya, si Yusek Bernardo. Taong 2022, nung magsimulang magbaba ng pondo sa aking DO, si Yusek Bernardo, ang kasunduan ay 25% para sa proponent. Ang proyekto ayon kay Yusek Bernardo, ang kabuuan ng mga proyekto na ibaba ni Yusek Bernardo sa aking DO ay nagkakalagay ng 350 million na sumusunod. Nandito po. <coughs> Noong 2023, ang kabuuan ng mga proyekto na ibaba ni Yusek Bernardo sa aking DO ay halagang 710 million. Mula sa halagang ito, 450 million ang pumasok sa NEP, 260 naman po ang sa GAA. Ang para sa proponent, 25% po. At may advance ito na 5 to 15 na kalimitang ni Yusek Bernardo kapag ganap na ang NEP, base sa pagdinig sa camera del representante. Samantala, ang pondong ng BICAM ay may advance payment na 5 to 10 nakalimitang hinihingi matapos ang deliberasyon ng BICAM at ang balansa ay babayaran pagbuo paglabas ng GAA ang detalye ng mga proyekto ay nandito po. Noong taong 2024, may kabuang pondo na 3.3 billion, 150 sa NEP, 300 million sa GAA, 2.85 sa UA. Nung naipababa ni Yusuf Bernardo sa aking DO, muling nagpatuloy ang 25% na bayad sa proponent ng mga proyekto ito na binibigay kay Yusuf Bernardo. Tulad ng 2023, ang usapan ay mayroon ding advance payment, depende na lamang kung ito NEP o GAA. Kaya lutos nutusan ko ang aking driver na dalhin ang proponent kay Yusuf Bernardo, minsan po sa parking ng Diamond Hotel, ang detalye ng NEP 2024 ay mayroon dito po nakasulat po. Ayon kay Yusek Bernardo, ang gaay ng ng 2024 uh, na magkakalaga ng 300 para po uh, 300 milyon na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla, na noon ay kumandidato bilang senador para sa 2025. Sinabihan ako ni Yusek Bernardo, Henry, kay Sen. Bong yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent ko na bahala. Sinabi ko kay Yusek Bernardo, si po boss, kaya po imbis na 25 ay naging 30 ang naging proponent doon po sa tatlong project na nakalagay po dito. Ang project po ay construction of flood control structure along Angat River, Sipat Section Plaridel, construction of flood control structure along Angat River, Lumang Bayan, construction of flood control structure along Giginto River, Mali Section, Giginto. Ang total po ay 300 uh, million po. Yun po ay ayon kay Yusek Bernardo. Never ko po pong nakakausap si Senator Bong Revilla. Never po. Makikita sa listahan mga proyektong galing sa U8, 2024, na hindi lamang flood control ang mga proyekto. Subalit, ang proponent na naglalaro sa 25 hanggang 30%. Noong taong 2025, ay may kabuang halaga na 2.55 billion ang pa ni pababa ng sa aking DO. Tulad ng mga nakaraang taon, ang proponent na natin 25% sa kabuang halaga ng pondo na naibaba ni Yusek Bernardo sa aking DO. Ang detalye ng proyekto ay nandito po. Marami po ito. Ah... Uh, Taong 2022, yun nga po, ko kanina, humiling si Senator Joel Villareva ng proyekto multipurpose building, kakalaga 1.5B. Sa alagang 1.5B ay 600 million lamang ang napagbigyan ng pondo para sa multipurpose building. Hindi ito po, ito napagbigyan, kaya napilitan kami gumawa ng paraan ni Yusek Bernardo. Hindi humingi ng partikular na proyekto o prosyento si Senator Joel, pero inutos ni Yusek Bernardo na bigyan na lamang ng proyekto na may katumbas na 150 milyon na proponent. Dahil, it, dahil dito, nabigyan si Sen. Joel ng proyektong Unprogrammed Operations ng 2023 na ng 600 milyon na pawang mga flood control ng mga proyekto at kung saan susumahin na 25 na propon na may na 150 milyon. Hindi alam ni Sen. Joel na flood control ang mga proyektong na ilan sa kanya dahil ang aking pagkakalam ay ayaw po ni Sen. Joel ang project na flood control. Ang halagang 150 milyon dila ko sa rest house sa barangay Igulot, Bukay, Bulacan na iniwan ko po sa tao niya na nagangalan lang pong Peng. Sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay boss, tulong lamang yan para sa future na plano niya hindi po nila alam na doon galing yon sa blood control. Matapos po na hindi na po kami nagkausap. Sa, pagka, sa kaya Senator Jingoy naman po, sa pagkakatanda ko, nasa 2024 budget hearing kami sa Senado, kasama ko si Jose Bernardo, sa pagitan ng alas maybe hanggang alas 10 ng gabi, habang kami naghihintay, tinanong ako ni Jose Bernardo kung mayroon pa akong gustong lagyan at mayroon pang available na 355 si SJE, ayon po kay Jose Bernardo. Sabi ko po, boss, mayroon naman. Sagot ni Yusuf Bernardo, sa akin na ipasok ko agad sa kanyang listahan ng oras na yun agad Magagalit po akong nagpagawa ng listahan sa staff ko at sa loob ng 10 to 15 minutes, sinaplasa ko na po ang listahan kay Yusuf Bernardo. Ito po ang listahan ng mga proyekto na banggit. Ito po ay puro uh, pumping station po with floodgates. Ito po ay phase 3. Dahil may nauna na pong phase 1, phase 2. Ito po ay pitong project. Mayroon pong 360 million, 1.45, 1.50, 2.40 million, na may kabuang 355. Ang proponent po nito ay 25% ibigay ko sa Bernardo kasama ang iba pang proponent ng mga pondong binibigyan sa akin para sa taong 2025. Wala po akong direktang transaksyon o direktang pakikipag-ugnayan kay Senator Jingoy. Pangapat, Congressman Elsalde ko. Noong August 20 o September 2021, nagkakilala kami ni Congressman Elsalde ko sa isang pagtitipon meeting sa Sangrila, Bonifacio. Doon ay napag-usapan namin ang plano ni Kong Saldi na sumubok na magbaba ng pondo papunta sa aking distrito para sa iba't ibang proyekto. Pagkalipas ng git kumulang isang buwan mula sa aming unang pagkikita, ako ay nagpasa sa kanyang listahan ng mga proyekto na may kaugnayan sa plat control at mga proyekto yung tayo lumabas sa General Appropriations Act of 2022 na nakakahalaga ng, andito po, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, na proyekto po ito. At ang pagkakatanda ko po ito ay uh, 519 uh, million, ang una po. Uh, sa pagitan ng apat na taon, mula 2022 hanggang 2025, naging tagapagtaguhit si Kong Saldi ng mga proyekto sa Bulacan First. May git kumulang 426 na proyekto. Ang kabuang halaga ng proyekto nito ayon po sa nalakap kong record ay hindi bababa sa 35 billion 24 million pesos. Million or billion? Billion, Your Honor. Ang dito po yung summary, pwede ko pong state Your Honor. Go ahead. Sa taong 2022, yun po yung una, bahay lang po ito ayon sa record ko po. 519 million. Sa 2023, 5 billion 790 sa NEP, 3 billion 250 sa bahay at 3 890, sa UA. 2024, 5.8 billion sa NEP, sa BICAM 5.084, sa UA 3.306. Sa 2024, nakakalaga po ng total ng 14 billion 190. Sa 2023, 12 billion. Sa 2022, 590. Noong pong 2025, ay 7 billion 385 na lang po sa NEP. Wala na pong kasunod. Uh, sa bawat proyekto na pinapasok ni Kong Saldi, meron akong binigay na obligasyon sa kanya para sa punto, base sa aming kasunduan noong 2022, ang kanilang hinihingi na budget na ba, to bawat proyekto ay 20% lamang po ng 2022. Kung makikita nyo po, Your Honor, sasabihin ko na rin po to na yung larawan po ng nandun po sa kasama po ako, na nakatayo, yung opisina, yun po yung 20% po na 2022 ang inaayos po namin doon sa litrato po. Subalit uh, so balit noong taong 2023 hanggang 2025, ito mas ng porsyento ng 25% po. Ang pag-abot ng prosento para kay Kong saldi sa bawat proyekto ay kadalasang hindi isang baksakan. Ito rin ay nakadepende kung paano na ipasok o na-insert. Kapag ang proyekto ay napasok sa NEP, ang unang 10% ay agarang binibigay ko kay Kong saldi. Habang ang balanse na 15% ay paglabas na po ng GAA. GAA within 1 to 2 months, uh, iniipon ko muna po yan bago po ipadala sa kanya kapag ang proyekto ay inaipasok ng Kongsaldi sa ka ang unang 10% ay binabayad sa kanya matapos na mabas ang GA at ang balancing 15% ay makalipas ng dalawang buwan mula ng maapurbaan ng GA. Pero kapag proyekto inaipasok gamit ang UA, ang 25% ay agarang iniipon ko pa at kay Kongsaldi. Ang pambayad para kay Kongsaldi ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratista pero hindi na alam ng mga kontratista kung para kanino ang advance na yon. Ang pera na nakalaan para kay Kongsaldi ay dinadala sa akin. Ako naman po ang nagdadala o naghahatid na hinihingi po siya saldi sa Elizabeth, ibang tao, tao niya. Hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang Paul at Mark. Dahil sila po yung nag-message po sa akin through Viber, disappearing message po yun, na doon ko po dadalhin. May isa o oh, dalawang beses na dinala ko sa parking lot ng Sangrila Hotel, buli sa Global City, ang porsyento ni Kong Saldi. Paminsan-minsan man, inahatid ko ito sa kanyang bahay, sa Ladybug Street, Valley Verde 6, Pasig City. Mula Ortigas po, kakaliwa ka stoplight, may gate kakanan, kakaliwa kakanan, makikita na po yung bahay. Uh, minsan po, inuutos ko lang po, minsan po ako po ang nagbababa. May tao lang pong tatanggap, tapos po, iiwalang ko na po. Idilagdag ko na dahil lumulobo ang pondo ng Bulacan, napag-usapan namin kong saldi na kung meron akong pwedeng mapagbabaan sa iba't ibang district engineering office. Nang dahil dito, naging noong 2020-2025, nagbaba si kong saldi sa sumusunod. Bulacan second, 573 million. Tarlac first, 2023, 1.350. Sa 2024, sa UA, 1,650. Tarlac second, 925. Tapos 2024, 1 billion 25. Pampanga, isang, sa 2023, 1 billion 125. 2024, 75 million lang po. Uh, wala pong alam yung mga tao doon na DE, ako lang po ang kausap nila. Uh, hindi po alam nila inyay kay Kong Saldi dahil ako lang po hindi ko po pwedeng sabihin kung saan nanggagaling. Ito po, ang mga iba naman pong nagbababa ay nakilala ko ang kumpanyang Firestar. Ngunit kahit pamilyar ako sa Firestar, hindi ko kilala ang may-ari nito. Na Naging tauhan ng Firestar ang kilala ko na MK. na Namit ko po siya sa district. Meron po siyang project na isang tulay na inabutan ko before. Sa pagkakalang ko, si MK ay anak ng may-ari ng Firestar. Nagkaroon na pagkakataon ng 2020 na lumapit sa akin sa si MK na Firestar na nakiusap na humingi na listahan para sa flood control. Ayon kayong plano raw nilang lakarin ng pondo para sa mga flood control projects. Ako'y nagbigay sa kanyang listahan at nalubas naman po ito sa GA at UA. Uh, kinaklalo ko na wala akong alam o personal knowledge kung paano nakuha ng palista ng pondo at kung sino ang kausap nila para masiguro ang pagkuha ng pondo. Hindi po ako knowledgeable doon, basta nagbibigay lang po ako ng listahan. Ang proyekto ng Iginawan sa Persa ay pinunduan mula sa National Expenditure Program uh, at papondong po itilakda ng Bicameral Conference ayon po sa record. Ay ah, ito pa po, meron pong 2022, si Commissioner Mario Lipana po, ay nanghingi rin po sa akin ng listahan. Taong 2023, nakapagbaba po siya sa UA ng 500 million. 2024, 400 million. 2025, 500 million. Wala akong personal knowledge kung paano nila nakuha ang pondo at kung sinong kausip na. Ang listahan ng mga proyekto na ipasok ni kung Lipana ay nakalakip sa sinumpang salisay sa annex po. Hindi po lahat yung detalye. Nung nabanggit po nung nakaraang hearing, ah, former congressman Mitch Kaayon Uy. Noong taong 2021, nakilala ko si isang pagtitipon, hindi ko na po matandan. alam ko po birthday, na noon ay uh, USEC pa po ang pagkakatanda ko. Dito ay nakapag-usap kami at tinanong niya kung pwede siya magpababa ng pondo sa aking DEO. At sinagil ko naman na, opo, pwede po. Noong taong 2022, nakapagbaba ng halagang 411 million sa GAA si USEC Mitch na may usapan kami na may gastos na 10% lang po. Hindi niya po pinakailaman yon, Sabi niya, bahala ka na kung sino man ang mananalo ng niyan. Noong ikapat na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hearing, may dalawang larawan na pinakita ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, Senator Pampilo Lacson, kay Inger Vice Hernandez. Asang larawan sa isang lamesa na puno ng pera, at doon ay makikita ang aking presensya na kung saan ay ako'y ng blue na shirt at ito ay sa conference room ng lumang opisina namin. Para po sa kalaman, lahat po ng pera na yon ay para sa bycam ni Kong Saldi, 519 million na may 20% proponent noong 2022. Ito po ay galing sa iba't ibang mga kontrato na nakuha ng mga proyektong na ipababa ni Congressman Saldi. Ang pangalawang larawan naman po ng pera na naksalansan sa isang bilyanan ay para sa proponent ng 2023 na 5.79 billion na dadalhin namin kay Congressman Saldi na sa aking pagkakalala ay nakakalaga ng 579 bilang 10% advance payment. Aking nireserba ang aking pagpasa sa kalagdagang sinumpang salasay kung sakaling ito ay mabibigyan muli ng pagkakataon. Ginagawa ko ang sinumpang salasay na ito upang pakita ang aking kusang loob na pakipagtulangan sa gawang bisisyon sa Senado, sa House of Representatives at iba pang ayensya ng pamalaan. Kauglayan ng mga anumalyang proyekto ng DPWS. At upang matuloy ang palagdayan ng lahat ng mga taong sangkot. Ilan po, Your Honor.